Ito si kuya, oh. Ayan. Ilan sa'yo, Net? Solid to si kuya sa Sauyo Elementary.
Oli.
So, ayan.
Yan o. Ito si Yokikz eh.
Piso-piso, tuhog. Ito yung ano eh. Yung best of ano, kain. Ayan oh, tignan niyo yung chan.
10 na to.
<laughs> Huwag ako pinaliit.
Tama?
<laughs>
Pare masama.
Pinaliit kuya eh. Yung chan.
Pare masama tayo sa pakinang viral mo.
Siya yung nagtitinda sa elementary school sa may Sauyo.
14. 15. 15 lang. Ito, ilan sa ito?
Saan kuya? Yung tagli mo?
Banat.
Malit.
At?
Tusok mo na.
Ilan na kuya? Na, sige lang.
Ilan to? 15, 10, 25.
Sige.
Saka 10.
Si Damulag. Ayan, si Damulag.
35. Kaya, 10 to ya. Oh, 35 pa kano sa'yo, 5? 40 ito sa kanya.
Kuya, may 5 piso pa dyan. 5 piso pa.
Mamaya ko, Kuya Mio.
O, dali, tuhog na. Tuhog ka na, dali. 5 piso.
Palamig lang akin.
15 daw sa kanya.
Akin! Palamig!
Doon oh.
55.
Palamig sa akin! Palamig sa akin, Kuya Mio.
Ayun oh. Sabihin mo kay kuya.
Kuya, palamig lang.